Ako na magdala, magdala. Ako, ikaw na magdala.
Ayan guys, oh. Oh, di po nakalusot yung, yung kamay mo, Oscar. Yan, di nakalusot yung Vios. Alanganin yan. Pudpud ng bumper mo yan, boss. Pudpud yan. Walang matitira dyan.
Bibigyan ng pangmerenda yan, mamaya.
Kahit na pre, sira yung bumper niya yan.
Sayad din eh. Parang nag-aararo niyan.
Sira. Sira yung bumper mo dyan.
Dapat dito kasi siya. Doon din ako ng balao eh. Tulak mo na yung kwan, chick.
Walang chicks-chicks pag ganitong pagod ako, pre. Ala, pud.
Ngayon lang yan lalab. Ang kulit mo. Dito. Ito naman eh.
Original voice gagawin ko dito, boss.
Oh,
Ingay-ingay mo.
ay.
Eh, kumakamot yung harapan niya.
Front drive yan eh.
Oh, kumakamot yung harapan ng Vios. Iba ya.
Lakas nila. one, two, three, four, five, six.
Ay, susubukan niya kaya ulit?
Anim na pinagsama. Anim na sampung kamay.
Tulak.
Isa rin tao. Wala na boss ah.
Sayang.
Gasgas na yun sa ilalim. Bato yan eh.
Eh, mahal pa pang ilalim yan, pre. Mahal pang ilalim yan pag may nasira dyan. Oh, si Boskar, oh. Tibay Boskar, oh. Boskar!
Ayan ang pamerienda.
Hindi pa, ah. Tatawid pa yan.
Yan boy. Ano ba? Tingin na lang tayo dito o magtitinda pa tayo? O para bukas na?
Alas dos pa lang. Anong oras na ba?
Para bukas na? Hindi pa ako boundary eh.
Eh, kung may... Basta doon na tayo sa sentro muna magtinda para pabalik.
Ito ikaw, naka siyete ka na naman sa ace.
Wala. Wala. two five lang benta ko.
May dalawang libo ka pang buo, nakita ko.
Wala. Huwag mong pansinin yun. Ayan, si Boskar, oh.
Meron
Relax si Boskar. Kakapunta naman sa ibang lugar. Salamat ka, pre. Sinasama kita. Hindi mo sana mapupunta lahat yan. <laughs>
Ay, matras.
Ay, hindi. Titirahin niya.
Ikot mo, gamit mo ron drive yan eh. Kahit ka dyan, malaki ka.
Hmm.
Hindi ah, kutsi ka. Tatawagin yan.
Tibay, oh. Vios lang sa kalam. Dumaretso yung Vios, oh.
Ay, malipit ang daanan niya dito dapat yan.
Lakas. Lakas ng Vios.
Yan. Grabe na pala.
Tibay.
Engineer pala nila. Sana pang maganda.